Bilis! Sa kabila kayo! Pinasok tayo! Salubungin niyo! Tiner, kala ko na eh. Ano, Sioni? Ano? Galis ha? Kaya sikasuhin lang ako sa presinto.
Pulis ka?
Oh, bakit?
Wala, wala.
Aling Sioni! Ipagkain! Wala pa! Pagkatapos ng trabaho ko sa presinto, ihahatid kita sa inyo.
Ha? Huwag. Dito na lang muna ako. Pag nakita ko ng mga humahanap sa akin, huhulihin uli nila ako.
Alam mo, kagabi pa ako nahihiwagahan sa'yo. Sino ba yung mga humahanap sa'yo?
Galing akong probinsya. Kasama ako ng mga babaeng nirecruit para daw maging katulong ng isang mayaman dito sa Maynila. Pero yun pala, lang kami sa kasa. Buti nga nakatakas ako eh.
Alam mo, malabo yung statement mo eh. Maganda ka. Hindi ang itsura mong ginagawang katulong.
Eh kaya nga sa kasa ako babagsak eh. Sige na naman. Dito muna ako titira. Ipaglalaba kita, ipagluluto rin kung gusto mo. Huwag mo lang muna akong paalisin.
Pulis ako. Kung gusto mo na lang, i-report natin yung nangyari sa'yo. Basta ituro mo lang sa amin yung lugar na pinagdadalan sa inyo. Kami na bahala doon. Tapos pwede ka na umuwi sa probinsya nyo.
Boss, ito na ho yung mga napili mula sa huling shipment natin.
O sige. Dali na mga yan kina Mrs. Corpus.
Bilis! Sa kabila kayo! Pinasok tayo! Salubungin niyo! Tiner, kala ko na eh.
Sinuyod na namin ang buong Chinatown, Elmer eh. Pero wala pa rin makapagturo sa amin kung saan namin maaaring makita si Abigail.
Ang sabihin nyo, talagang wala kayong silbi. Lahat ng ipagawa ko sa inyo, lagi kayong palpak. Inalis na nga kayo ni Papa kay Jack Llamas dahil doon sa nangyari sa restaurant. Tapos pati yung problema ko kay Abigail, hindi nyo ako matulungan.
Huwag kang mag-alala, Elmer. Hindi kami titigil hanggat di namin nadadala sa'yo si Abigail.
Huwag kayong mangako, gawin nyo. Sa isang linggo nakatakda ang kasal namin. Kapag hindi natuloy ang kasal namin ni Abigail dahil sa ako ang papatay sa inyo.
Elmer, patay na ang Ninong Benito mo. Si Jack Llamas.
Oh, ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Halika na, baka lumamig pa yung pagkain.
Lisa? Lisa! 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 Lisa. Sabi ko na nga ba babalikan mo ako?
Hoy, kung inaakala mo mapapaniwala mo ako sa iyong drama, nagkakamali ka.
Pasensya ka na.